Wantuk?
Wantuk!
Avisala, Hara Pirena, at Sang'gre Flamarra. Kamusta na ang aking mga anak, Sang'gre Adamus?
Si Wantuk, ang ada nila Mantok at Tukman.
Di ba nahalata sa aking itsura, Sang'gre Adamus? Ha?
Wala silang ipinagbago. Manang-mana pa rin sa'yo. Mga sutil. Ngunit maaasahan at tunay na mga kaibigan.
<laughs> Siyang tunay.
Agape abe, mga mahal kong Sang'gre. Ngunit may panahon upang muli ninyong makasama ang inyong mga mahal sa buhay. Wantuk, may dahilan kaya kita pinapunta rito sa bulwagan. Kayong lahat, kayong walo, ay inaatasan ko bilang mga tagapagpalaya na tutungo sa piitan ng mga kambaldiwa upang sila ay palayain. Pirena, samahan mo si Flamarra pagtungo kay Lavanea. Amihan, gabayan mo si Dea sa pagtungo kay Erenea. Wantuk, ikaw ang sasama kay Adamus sa pagtungo kay Celebes. Terra, si Eshnad naman ang makakasama mo pagtungo kay Harahen. Tiyakin ninyong makikita ng mga kambaldiwa ang mga sagisag sa inyong balikat upang magdalawang isip sila na kayo ay saktan. At gamitin ninyo ang inyong mga punyal mula kay Eshnad. Ang mga punyal na yan ay may kapangyarihang taglay na magpaparanas sa oras ng pangangailangan. At yan ang aking handog na sana'y inyong magamit sa pagsugod sa mga kambaldiwa. Kanina ko paramdam ang iyong kaba at alinlangan.
Paumanhin, Bathalang Emre. Kinagagalak ko na ako'y nakarating dito sa Devas. Subalit ako'y naguguluhan pa rin. Kung ang kapalaran nga bang ito'y sadyang para sa akin. Nais kong maibalik ang kapayapaan at kaayusan sa Encantadia.
Ngunit ano nga ba ang aking karapatan? Ako ay galing sa lahi ng mga kalaban. Sa lahi kung saan hindi ko rin alam ang buo kong pagkatao sapagkat ako ay lumaki ng walang ama. Kaya't hindi ko batid kung bakit ako naririto. Napakaraming mali at pagkukulang sa akin.
Dea, lahat ng lahi sa Encantadia ay aking likha. Lagi mo rin pakatatandaan, hindi kakulangan o kabawasan sa iyong sarili kung hindi mo man nakilala ang iyong ama. Hanggat buo ang puso at kabutihan mo, ikaw rin ay mananatiling buo. Kung hindi pa rin malinaw sa iyo, ako na ang nagwiwika. Natatangi ka, Dea. Tulad nila, ikaw ang pinili ng sagisag. Kaya't walang duda na ito ang iyong tadhana. Isang tadhana na sana'y yakapin mo ng buong loob, buong tapang at buong pagmamahal. Sapagkat ipinapangako ko sa iyo, ang tadhanang ito ay yayakap rin pabalik sa iyo.